Sa Pugad Lawin, Balintawak, ngayon ay Quezon City, nagtipon ang mga kasapi ng Katipunan at pinunit ang kanilang mga sedulas, mga papeles na nagpapatunay ng kanilang tirahan bilang simbolo ng kanilang paglaban sa Espanya. Ang pagkilos na ito ay nagsimula ng isang serye ng mga labanan sa pagitan ng mga Katipunero at ng mga sundalong Espanyol. Mayroong ilang mga pagkakaiba sa mga ulat tungkol sa eksaktong lugar at petsa ng Sigaw ng Pugad Lawin. Ang ilang mga makasaysayan ay nagsasabi na naganap ito sa Balintawak, habang ang iba ay nagsasabi na ito ay sa Pugad Lawin. Mayroon ding mga pagkakaiba sa mga petsa, mula Agosto 23 hanggang Agosto 26. Ngunit ang mahalaga ay ang pangyayari na ito ay nagsimula ng isang rebolusyon na nagbago sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Sigaw ng Pugad Lawin ay isang mahalagang simbolo ng paglaban ng mga Pilipino laban sa pananakop ng Espanya.